Balitang Gilas ulit, Gilas Pilipinas head coach Tim Cone, tiwalang maaabot ng Batang Gilas core ang mas mataas na antas sa mga darating na taon. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jonas Lavarias.
Ipinahayag ni Gilas head coach Tim Cone ang kanyang kumpiyansa sa pangmatagalang direksyon ng national team at sinabing ang kasalukuyang roster na binubuo ng mga manlalarong malayo pa sa kanilang athletic prime ay may potensyal na maging dominanteng pwersa sa Asia kung mananatili ang core sa paglipas ng ilang taon. Sa isang panayam, binigyan diin ni Cone na marami sa kanyang key players ay nagsisimula pa lamang ipakita ang kanilang kakayahan. Kabilang sa mga ito sina Carl Tamayo at Dwight Ramos, kabilang ang iba pang batang Gilas players tulad nina Kevin Quiambao, Quentin Millora Brown, Kai Sotto, Juan Gomez de Liaño, AJ Edu at RJ Abarrientos.
Carl's 24. I mean, we still got some really young guys that have not even approached their prime yet. And you usually don't approach your prime as a basketball player until you're about 29 or 30. So these guys are still, imagine how good they can be if they stick together and play together over a set of years.
Ayon kay Cone, 24 years old pa lamang si Tamayo at hindi pa umaabot ang marami sa kanyang manlalaro sa prime na karaniwang nasa 29 o 30 anyos. Giit niya, maaaring maging napakalakas ang pangkat kung mananatili itong solido at makakasama sa loob ng ilang taon at hindi lamang sa mga qualifying windows.
It kind of reminds me of the old Iran team, if you remember, with Haddadi and that whole group that stayed together for like 7, 8, 9 years. And they just completely, they just started dominating Asia after a while. And they were going to all the big tournaments around the world because they were qualifying everything. And it was because that team started young and just stuck together.
Inihambing ni Cone ang posibleng trajectory ng Gilas sa powerhouse Iran squad ng late 2000s at early 2010s na pinangungunahan ni Hamed Haddadi na nagdomina sa Asia sa pagpapanatili ng kanyang core sa loob ng halos na isang dekada. Ayon sa kanya, nagsimula ring bata ang Iran at nanatiling buo ang grupo hanggang sa nakapaghahari ito sa Asia at kwalipikado sa malalaking tournament. Ito rin umano ang foreseeable future na nakikita ng coaching staff para sa Batang Gilas.
And that's kind of the foreseeable future we're looking at this team. It's not just for now. Yes, we want to win now. Yes, we want to be really good now. Yes, we want to make the Olympics in 28. But just think how good this team can be as they mature and get older.
Habang patuloy ang focus ng Gilas sa mga agarang layunin kabilang ang matitinding laban sa World Cup Asian Qualifiers at ang pag-asang makaabot sa Olympic 2028, iginiit ni Cone na malawak pa ang ceiling ng programang ito. Ayon sa kanya, hindi lamang win now ang direksyon ng team, Dahil kung mag-mature at tumanda ang grupo ng magkakasama, mas lalakas pa ito sa hinaharap. Binigyan diin din ni Cone na ang ilan sa mas kilalang manlalaro ng team tulad ni Juan at Dwight ay 26 years old pa lamang, malayo pa sa kanilang prime at may malawak na puwersang maaaring ma-unlock. Giit niya, maaaring delikadong salita ang potensyal pero hindi maikakailang umaapaw ito sa kasalukuyang Gilas Group.
I mean, even Juan has just turned 26 yesterday. Dwight's 26. He hasn't reached his prime yet. So a lot of potential yet. And potential's a, got to be careful with potential. It's a dangerous word, but that kind of oozes out of this team right now. Possibilities are there.
Ang pahayag ni Cone ay nagpapatibay sa plano ng coaching staff na magbuo ng pangmatagalang sistema na nakasandig sa continuity na umaasang ang kasalukuyang core ang magpapatatag sa Gilas bilang isang sustained contender sa Asian basketball. Ako si Jonas Lavarias, Abante Sports, Now Na.